Hello guys! Gusto mo rin bang magkaroon ng mga magagandang epic skin sa iyong Mobile Legends account, subalit na mamahalin ka sa mga presyo ng diamonds sa Codashop, Unipin at iba pang mga store? At isa pa ay wala kang GCash o di kaya'y hindi pa fully verified, well wag kang mag-alala dahil sagot ka ng Gamer Ground Philippines. Oo, sa bidyong ito e-share ko sa inyo kung saan makakabili ng murang diamonds gamit ang regular load sa inyong SIM card na TM at Globe. Pero kung bago ka pa lamang dito, ay e-like mo ang bidyong ito para mas e-recommend pa ito ni YouTube sa iba pang mga viewers at mag-subscribe ka na rin. Ito pala ang aking Mobile Legends account, at mayroon akong 279 diamonds ngayon. Let's go, magsimula na tayo. E-home mo lang guys, tapos e-open mo ang Facebook account mo. Tapos e-search mo lang ang Gamer Ground Philippines. Pag nakita mo na, pwede mo rin e-like ang page nila, then pindutin mo ang kanilang profile. Dito, makikita mo ang kanila website store, pindutin mo lang ang site na iyan at automatic dadalhin ka na sa store ng Gamer Ground Philippines. Now, andito na tayo sa store nila, tapos pindutin mo lang ang logo ng Mobile Legends. Ngayon, pumili ka ng halaga ng diamonds na bibilhin mo, pwede kang bumili ng malalaking halaga ng diamonds basta kaya mo lang itong bayaran ng regular load mo sa iyong SIM card na Globe at TM. Dahil nga tutorial ito, bibili lang ako ng 11 diamonds na nagkakahalaga lang ng 10 regular load sa aking SIM card na TM. Pagkatapos mong pumili ng halaga ng diamonds na bibilhin mo ay scroll up mo lang, at makikita mo ang mode of payment. Bale dito sa mode of payment ay pwede kang magbayad gamit ang GCash, pero ang ipapakita ko sa inyo ay ang pagbayad ng regular load sa TM. Bale, hindi pala available dito pambayad ang regular load na Talk and Text, Smart, Sun kahit ang dito. Only regular load lang na TM, Globe at GCash. Malay natin, sa susunod magkakaroon na rin ito ng Talk and Text, Smart, Dito at Sun. Ayan nga, 11 diamonds ang bibilhin ko at nagkakahalaga lang ito ng 10 pesos or regular load sa TM, at mas mura ito kaysa sa Codashop at iba pang store. Tapos sa ibaba, huwag kalimutang ilagay ang email mo. Tapos, ilagay mo ang iyong MLID, huwag mong kopyahin ang akin, ang sayo ang ilagay mo. Tapos sa susunod, ilagay mo rin ang iyong zone or server ID. Kapag hindi mo pala alam ang ML, zone or server ID mo ay ilalagay ko ang link ng aking video para panoorin mo sa description. Pag okay na lahat, pindutin lang ang buy now. Tapos pindutin lang ang confirm.
Dito naman ay, kailangan mong ilagay ang cellphone number mo kasi dyan mamaya ibabawas ang iyong pambayad sa diamonds at dyan ite-text ang OTP para magpatuloy. Pag okay na, e-next mo na lang. Dito wait mo lang ang code or OTP, kapag dumating na kunin mo ang mga ito at ilagay sa box. Tapos pag okay na, pindutin lang ang submit. So ayun, tapos na mga kaibigan. Ganyan lang kadali mag-recharge sa Gamer Ground Philippines, mura na mabilis pa. Ngayon, e-back mo na lang. At para ma-sure na pumasok na ang diamonds na binili mo ay i-restart mo ang ML account mo. So ayan na, pumasok na ang diamonds na binili ko. Kanina 271 lang ang diamonds ko, ngayon ay naging 290 na. So ayan lang mga kaibigan, sana nakatulong sa inyo ang bidyong ito. Best regards, salamat!